Kung kayo makaka-receive ng mga pagbabanta ng isang O L A, lalo na kung yung mga O L A niya ay mga na-revoke na, tapos sasabihan kayo o magme-message sa inyo ng uh, kakasuhan kayo ng small claims sa korte, aba mag-isip-isip sila kung kaya ba talaga nilang gawin yan. Alalahanin po <laughs> ninyo yung mga ginawa ninyo kung bakit kayo na-revoke. Tapos ngayon magsasampa kayo ng uh, small claims sa korte doon lamang sa isang borrower na hindi agad nakapagbayad na maaga. Alright, magandang gabi mga kajani. Ito po ang inyong lingkod at uh, maglalambing lang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share na at hit nyo na yung, uh, <clears throat> hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga mga kajani, no? Uh, ito, paalala lang kung sakasakali na kung kayo makakapag, makaka-receive ng mga ganitong klase ng mga messages, yung sasabihan man kayo ng isang O L A na sasampa kayo ng small claims, tandaan ninyo ha, may tamang proseso dyan. Pagkatapos kung ang magbabanta sa inyo ay isang revoke na O L A, ako hindi ko sila tatawanan, maaawa ako sa kanila. Nakakaawa lang. Kasi ito yung sinabi doon sa galing sa group, no? Ayan yung tanong ng isang O L A victim, revoke license po ba ang Moca Mocha? May overdue kasi doon three days ago na. Di ba ako makakasuhan? Kung ganyan yung mga tanong ng isang mga O L A victim na natatakot dahil baka kasuhan sila ng isang revoke na O L A, kung kayo mangyari sa inyo yan, huwag na kayong kabahan. Kung yung na mga legal, yung mga S E C registered, pero abusado, nagawa ba yon? Yung magsampa ng small claims doon sa mga borrower na hindi agad nakabayad? Di ba? May narinig na ba kayo? Wala pa naman. Kahit ako, sabi ko nga, <clears throat> may mga utang ako dati na mga nasa legit na mga lending companies over uh, almost two years yung mga naging utang ko. Pero wala naman nangyari sa akin, kinasuhan ako. Kinausap ako. Yun nga lang. Pinuntahan ako sa <laughs> bahay. Yun lang maaari mangyari. Pero kung manggagaling dito sa mga abusadong uh, O L A na na-revoke na, exa, uh, lalo to, especially ito si example natin si Moca Mocha, nautangan ninyo at sinabihan kayo nakakasuhan kayo, aba, mag-isip sila kung tama ba yung ginagawa nila. Isipin nila kung bakit nila, kung bakit sila natanggalan ng lisensya. Bakit? Di ba? Bakit kayo nawalan? Dahil sa unfair debt collection practices na ginagawa nila, na ginagawa nitong online lending apps na ito. Yung mga reklamo na kung saan, uh, kung kaya't napansin niya ng S E C na tanggalan ng lisensya after a year nung mag-mass filing kami doon sa P N P, Camp Crame, di ba? May ginawa akong video about dyan na binanggit talaga doon sa show ng P N P, yung uh, sumbong mo action agad, uh, di ba? Talagang pinabanggit kung anong O L A yon.
Then, after a year, natanggalan sila ng lisensya dahil nga sa dami ng mga reklamo ng kanilang panghaharas dito sa mga borrower na hindi lang agad nakabayad. Sabihin natin nakapag overdue ng ilang araw. Pero anong ginawa? Di ba? Ayan, ang dami reklamo. Ano naman sa video, meron akong ginawang video dyan. Uh, siguro, itignan nyo na lang sa playlist ko. Pero sabi nga sa inyo, kung kayo makakatanggap ng ganyan, huwag na kayong kabahan. Ako na nagsasabi, huwag kayong matakot, huwag kayong uh, maaburido o may stress, ma-depress. Dahil hindi nila kayang gawin yan. Eh. Kasi ang proseso ng pagsasampa sa small claims ay hindi biro. Kung yan, kung yun nga magtanim, di biro, yung pakaya. Yeah. Yung pagsasampa ng kaso, hindi yan basta-basta. Kailangan kumpleto ang dokumento mo, kailangan tama at lehitimo. Tapos tama rin yung uh, proseso mo ng paniningil, tama rin yung, yung ginagawa sa iyong buyer, borrower. Sinunod, sinunod ba ng isang lending company o ng isang online lending company yung mga tamang proseso, yung pagpapadala ng demand letter, yung formal demand letter, yung walang halong pananakot? Eh kung hindi nila ginawa yun, ano ibibigay nila ng dokumento na sila ay naniningil doon sa borrower na hindi naman agad nakabayad? Pagkatapos, pag pumunta ron, ano mangyari? Revoke yung lisensya. O, nasa korte ka pa. Sa tingin ba ng mga yan, uh, lalabas pa ng korte yan kung sakasakaling malaman ng korte na wala palang lisensya itong OLA na ito, tapos nag-ooperate, nagpapautang, tapos mababalitaan na patuloy pa rin pala sila sa pangharas, sa patuloy sa paggawa ng unfair debt collection practices na nasa memo na ng S E C. Di ba? May karampatang parusa na about dyan sa mga paglabag sa mga ganyang klase ng mga paniningil. Okay? <clears throat> Kasi nga, sa dami na reklamo nitong OLA na ito, eh, ewan ko ba, meron pa nga nagko-comment dyan, no? I'm not against her. Masyado niya pinagtatanggol yung moka-moka. Kasi mababa raw yung interest, uh, madali raw maka... Sige, I will not, I will not take the, ano, debate with that. Pero, unang iisipin ninyo, bakit nawalan ng lisensya? Dahil nga sa mga paglabag sa karapatan ng tao, ng isang individual na nangutang. Ewan ko, tas nangungutang pa rin kayo dyan. Talagang makapag, <laughs> makapag uh, comment pa na talagang todo igi na promote pa niya yung mga abusadong OLA na nangungutang sila dyan. Ako nga hindi ako nagko-comment o nagagawa ng video na mangutang kayo eh. Re-reviewin ko, yes. But I will not promote o I will not recommend na mangutang kayo dyan sa mga yan. Lalo yung mga revoke, yung mga may kaso, yung mga may cease and desist, di ba? Ganun nga sa G C ko eh. Sinasabihan ko sila hanggat maaari iwasan nyo na lang.
Bayaran nyo na lang kung sakasakali hindi pa kayo nakakaranas ng harassment o kung nakaranas man kayo, nasa kanila na kung gusto nyo bayaran o hindi. Pero once na mag-report tayo sa P N P o sa N B I, titignan din kasi nila kung tayo mga bayad dyan sa mga yan. Kung tayo nakapagbayad at hindi tayo mga OLA farmer. Diba? Hindi kasi porket revoke yan, uutangan ng uutangan, hihiraman ng hihiraman, di ba? Hindi naman kasi, ano yun eh, hindi naman pribilehiyo na porket na revoke, uutangan mo na kasi alam mo wala lisensya. Sinasamantala rin nung kasi nung iba. Uutangan, tapos hindi babayaran. May mga ganun ako nababasa doon sa ibang group. Yung mga farmer, mga OLA farmer, di ba? Pero sabi nga sa inyo, kahit revoke yan, hindi ko, ano yan, hindi ko i-recommend sa inyo na mangutang sa mga ganyan. Tapos, uh, hindi naman sila makakapag-file nga sa inyo ng kaso. Kahit nga magpakita nga sa bahay nyo, hindi nila ginagawa eh. Hindi sila pupunta sa bahay nyo, sa barangay nyo, hindi na pupunta yan. Dahil alam nila, yung mga paglabag na ginawa nila sa inyo, yung karapatan ninyo. Di ba? Sila nga mismo takot sa sarili nilang multo, tapos magsasama pa ng reklamo sa korte. Ano yun? Magic? <laughs> uh, tawag doon, uh, ikaw na yung may mali, ikaw pa yung galit. <laughs> Ganun ba yun? O sabihin mo na nangutang yung tao. O, tapos ngayon, <clears throat> excuse me po. <clears throat> Tapos ngayon, o, nag-overdue ng tatlong araw, apat na araw, limang araw, tapos haharasin mo na. Minsan nga, naranasan ko rin. Wala pa ako sa due date ko, naharas na ako, na-post na ako. Nagawa na ako ng G C. O, di ba? Yan, hindi ko binayaran. Hindi dahil sa ayokong bayaran, kundi dahil gusto kong ah, maghamunan kami sa korte. Kasi nga, wala pa ako sa mismong maximum due date ko, sa mismong araw ng utang ko, ng dapat kong bayaran. Wala na. Sinira na yung credibilidad ko. Kaya gusto ko mangyari, pag mga ganyang usapin, lalo na yung mga ganyan revoke na OLA, nagbabanta sa inyo, kakasuhan kayo, sasampahan kayo ng estapa. Sino ba unang nanloko? Bakit kayo nag-ooperate kung alam nyo sa sarili nyo revoke kayo? Di po ba? Tama po ba ako? Tama ako. Alam naman nila sa sarili na revoke sila, tapos magme-message pa nga yan, mag-i-email pa nga yung mga yan na uh, meron daw silang nakuhang right sa S E C na okay na raw yung lisensya. Pero pag tinignan mo sa S E C, wala sila sa list of uh, online lending platform na registered. Di po ba? Wala nga. Hanggang ngayon, wala pang update si S E C kung binalik ba yung lisensya o hindi. Tapos hanggang ngayon, wala pa rin naman sila sa list. Tapos sasabihin nila, okay daw. Okay ba yung wala kayo sa listahan? Okay ba yung nasa post pa rin kayo na-revoke kayo? Yung mga kapatid nga nung Copperstone, di ba? Yung mga quick lang, hanggang ngayon, wala na eh. Hindi ko na nakikita sa Play Store.
Oh, siya na lang natira. Kaya huwag kayo basta-basta nagpapaakit sa mga ganyang klase ng mga O L A. Kung may issue na yung O L A na yan, kung nakahiraman kayo ngayon, para sa akin, ito may point of view ko na lang bilang isang uh, magpapayo na parang kapatid na lang para sa inyo, bayaran nyo na lang, tapos ngayon tsaka kayo mag-report para pansinin kayo ni S E C. Yun ang sa akin ha. Lalo kung medyo maliit lang naman yung utang ninyo at di naman umabot na mga uh, lilibuhin talaga. Kasi maliit lang naman pautang yan eh. Hindi naman ganun kalakihan yung kadalasan pinapahiram. Ibalik niyo mismo principal amount. Tapos file kayo ng complaint sa S E C, file kayo ng complaint sa P N P, file kayo ng complaint sa N B I. Ganun po. Papansinin kayo sigurado ng gobyerno. Papansinin kayo sigurado ng ahensya. Huwag naman kasi rin natin abusuhin na porket revoke, uutangan ng uutangan para lang uh, bumawi dyan sa mga yan. Hindi ako nagtuturo ng gano'n. Ayoko po magbigay ng advice na gano'n. So sana nakatulong ang video ito sa inyo na huwag kayo matakot kung sakaling sinasabihan kayo ng mga revoke na O L A, nakakasuhan kayo. So maglalambing lang po ako sa inyo at uh, pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. At maraming pong salamat hanggang sa muli. Sarang hamnida po.